Hello, hello, hello guys! Good morning! So, welcome and welcome back to my YouTube channel. So, today, ngayon ko lang sasagutin yung mga ano, may mga nagko-comment kasi na tungkol dun sa video ko na kung paano matanggal yung sweat underarm. So, yung video na yun is matagal na talaga, <laughs> pero ang daming nag-aano. At saka sorry pala dun sa mga nagko-comment dun na ang tagal ko daw. Parang, oh sige na te, eh, <laughs> ano ba yan? Sige na te, magsimula ka na. Yung mga ganon-ganon. Kasi alam nyo dati, nung nagsisimula akong magbablog, talagang, alam mo yun, bago ako magsimula, nung hindi pa naka-on yung video ko, alam ko na yung sasabihin ko. Pero pagdating ng ando na, nakaharap ko na yung camera, para akong nahihiya sa camera. So, ako lang naman din yung nakaharap doon. So, ang ginagawa ko, nakakalimutan ko yung mga sasabihin ko, kaya tumatagal yung mga nasasabi ko. So, sorry <laughs> doon sa mga ano, sorry talaga sa inyo. So, hindi ko alam, ganun talaga, pero ganun talaga kapag first time mong mag-vlog. Para kang natetense, diba? Na wala ka namang kaharap. So, yun yun. So, sorry talaga sa inyo. So, yun nga, nagtatanong sila kung ilang beses daw gamitin yung kalamansi at saka yung bar soap. So, kahit anong bar po, pwede nyong gamitin. Pwedeng Ariel, Tide, Surf, lahat ng mga pwede yung mga brand. Basta, ano siya, bar soap siya. So, hindi ko alam kung pwede siya sa mga sabon na Safeguard or ano, kasi hindi ko yun nasubukan. So, ang na-try ko lang is bar soap. Yung sa akin kasi Tide yun. So, tinatanong nila kung ilang beses ba daw gagamitin. So, sa akin naman, wala siyang ano, wala siyang specific kung ilang beses. Basta kung kailan siya matanggal, kung kailan mawala yung amoy ng kilikili mo. So, sa akin kasi, based on my, ayun, nagbabattery low yung ano ko, yung cellphone ko, maingay. So, dali lang. So, nagbabattery low siya. Ayun. So, based kasi sa karanasan ko, yung sa akin parang nasa 7 days. So, alam nyo, pag naglagay kayo niyan, kahit first day pa lang naglagay kayo, kinabukasan, kahit hindi ka mag-ano, basta ganun yung sa akin eh. Kinabukasan pag kahit hindi ako mag-ano, maglagay na. So, ayun, namatay yung <laughs> ano ko, yung video ko kasi tumawag yung aking bebe. So, yun na nga, wala akong specific. Kung kailan, basta kung kailan matanggal yung ano, ayun yung aso ng kapitbahay. Kung kailan matanggal yung amoy ng kilikili mo. And then, sa akin talaga, 7 days. So, ganun lang yung gawin mo. Ang gawin mo, sa akin kasi, hindi ako naglalagay after maligo. So, after maligo, pwedeng magtawas ka or, syempre, pag lalabas ka, mangangamoy bareta ka pag lumalabas ka, diba? Kung yun yung ginawa mo, ano, pwede din naman kung nasa bahay ka lang. Kung ang ingay ng aso.
So, tapos, ang ginagawa ko minsan, pag ano, bago ako matulog sa gabi, naglalagay ako. Ganun. Pero kung wala akong lakad, pagkatapos ko maligo, maglalagay din ako. Pero kung may lakad ako, hindi ako naglalagay. So, magtatawas ako or deo. So, ganun lang. Tapos, so, ganun siya. So, hanggang sa matanggal, gamitin mo talaga siya hanggang sa matanggal. Tapos, yung mga damit mo na ginamit mo noong may ano pa, may amoy pa yung kilikili mo. So, ibabad mo yun sa kalamansi para matanggal yung amoy niya. Oo, matanggal yun. Kahit nilabhan mo yan, sinabunan mo yan ng maayos, hindi mawawala yan. Babalik at babalik yung amoy ng kilikili mo pag sinuot mo yan ulit. So, hanggat hindi mo siya nabababad sa kalamansi, syempre, hindi naman tayo mayaman. Ewan ko lang kung kaya nyo naman bumili ng bagong damit, bumili na lang kayo ng bago. Basta, huwag nyo suotin yung dati nyong damit. So, kasi kung sinuot nyo yun, babalik siya. So, ang gagawin nyo lang, kung wala naman, kagaya ko, wala akong pambili. So, binabad ko lang siya sa kalamansi. So, pure kalamansi siya. Huwag nyo siyang ano, huwag nyo siyang haluan ng tubig. So, alam nyo, yung ano nyo, yung damit nyo. Minsan, di ba, pag naglalagay kayo ng kalaman, ng ano sa kilikili ng bar soap and kalamansi. So, naglalagay kayo. Ang gagawin nyo, di ba, naglagay kayo ng bar soap, tapos lagay ng bar soap, lagay ng kalamansi. So, yung tira, di ba, syempre, hindi maubos yung buong kalamansi dun sa kilikili nyo. Hindi maubos yung sa labas ng damit nyo, iganon nyo yun sa labas ng damit nyo para <laughs> oo, iganon nyo yun sa labas ng damit nyo kasi mabababad na yung damit nyo. Tapos, pag naligo kayo, ayun, labhan nyo na siya ng maayos. Ganun lang, hindi naman talaga yung talagang magbabad ka yung buong damit mo, ilagay mo sa ano, lagyan mo ng kalamansi. Yung doon lang sa part ng kilikili, yun yung lagyan mo, yun yung bababad mo. So, ganun lang. So, hindi naman ano, hindi siya mahirap gawin kung meron ka lang talaga. Kasi kung may kalamansi, tapos hindi siya ano, kung hindi ka tamad, talagang lagyan mo, mawawala yan. So, talagang naniniwala ako sa ano, kasi alam nyo guys, sa ano, sa mga doktor, hindi ko alam, disclaimer lang. So, hindi ko rin alam. Kasi sabi nila, wala talagang gamot yan sa, lalo na sa mga doktor, wala pang gamot yung amoy sa kilikili. So, meron nga yung mga nire-recommend nilang mga deodorant, mga ganun-ganun. Meron yun. Pero hindi ko alam yung kalamansi na ano, basta may nakita ako noon na kalamansi tawas ba yun? Eh, hindi ko alam. Basta kalamansi tawas. So, hindi ko alam kung effective yun. So, meron yung ganun. Pero, hindi ko alam, hindi ko yun na-try. Basta ako, sa kalamansi at sa bar soap ako. So, yun yung ano ko, ginawa ko, guys. So, sa mga nagtatanong dyan, sana nasagot ko lahat ng mga tanong nyo. And sana naintindihan nyo yung aking video. So, maingay yung anak ko na <laughs> nag-game siya. Tapos, Ayan, kagigising niya lang. So, hindi ko pa siya binigyan ng dede kasi para kakain siya ng kanin. Pero hindi naman kasi siya humingi. So, gumagawa ako, nagko-crochet ako ng damit niya. So, magpa-flight kami sa 15, sa September 15. So, magpa-flight kami, uwi kami ng Mindanao. So, ayan, gusto ko mag-crochet ng damit niya. Gusto kong gumawa ng damit niya. Bumili nga ako ng ano, ng yarn. 4 ply lang. Dapat pala 8 ply yung binili ko. Kapag itong Endolphin acrylic yarn yung gagamitin. Pero mas gusto ko tong Endolphin acrylic yarn kasi parang hindi siya naghihimulmul kaysa dun sa mga milk cotton yarn. Kasi yung ginawa kong ano niya, jacket niya, naghihimulmul siya. So, gusto ko tong ano, Endolphin. Tsaka mas matibay to, mas maganda siya. Kasi para siyang sinulid. Akala ko dati, so hindi ko lang siya, tinry ko lang talaga, akala ko hindi siya maganda kasi parang nag-ano siya, nagsashine. Pero hindi naman pala sa personal. So, nagsashine siya onte. Pero as in, hindi talaga yung parang ano. And, ayun, di pa ako, nakapag-impake na ako kaso uulitin ko yung mga impake ko kasi meron akong hindi nadadala. So, yung ibang ano, yung ibang mga gamit, iiwan ko yung mga hindi importante kasi kailangan kong dalhin talaga yung ano ko, yung laser ko ng ano, pang laser ko ng kilikili kasi numinipis na yung ano ko, manipis na yung buhok ng kilikili ko sa kaka-laser ko. Alam nyo, maganda din talaga pag nagle-laser sa kilikili. Kasi hindi siya ganun ka ano, hindi siya ganun ka taba yung mga buhok sa kilikili. Tapos ano sila, matagal silang tutubo, tapos payat na sila pag tumubo. Ganun lang. So, pero nagle-laser ako kapag ano, di ba yung nagbunot ako ng kilikili, tapos yung nangangati na sila, tumutubo na, patubo na, nangangati. Yun yung gamot ko kasi grabe ang kati, Diyos ko. So, nile-laser ko siya kaya, ayun, nawawala yung ano niya, yung kati niya. So, ganun ginagawa ko. So, ngayon nga, mag-aayos ako. Pero inuuna ko muna to kasi gusto ko nang matapos to. Kaya lang, matagal-tagal pa to. Ayan o. So, box. Ito yung ginagawa ko sa back na to. So, mamaya ito yung harap niya. Ayan o, ang iksi pa. Diyos ko. Ang iksi pa. Pero ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng quality niya. Pag ano to, sa personal to, talagang makikita mo, parang yung mga damit talaga na original, talagang maganda siya. And maganda, okay lang. Siguro sakto lang yung 4-ply na kapal sa bata, para sa bata. Kasi pag sa matanda, siguro, baka pwede yung 8-ply. Kaya lang, makapal na talaga siya. So, ito, sakto lang yung kapal niya, nakita ko. So, sakto lang yung kapal niya sa anak ko. So, ito yung papasuot ko sa kanya pag uwi namin.
Kasi, yung mga damit niya paulit-ulit na lang. Kasi mga damit ng anak ko, puro mga ukay-ukay lang yan. Marami kasi dun sa ano, dun sa ukay-ukayan na tig-tatlo 100. <laughs> So, binibili ko siya doon kasi ang gaganda ng mga ukay nila doon. So, pagdating sa ano, pagdating kasi sa probinsya, ang mahal ng damit doon. Mahal kahit ukay-ukay lang ang mahal. Diyos ko po. Kaya minsan, kaya bumibili ako yung mga jacket niya, binili ko na lang din dito para ano, pagdating namin doon may magagamit siya. And then doon ko na siya i-enroll. <clears throat> So, yung maleta namin sobrang laki. So, ano siguro yan, large size. Parang nasa, pwede mo siyang lagyan ng 30 kilos, ganun. 30 kilos sabi daw ng may-ari. Kaya, pero second hand yung nabili ko kasi pag bumili ako, nag-aalala naman ako pag bumili ako dito sa Baclaran. Kasi dati bumili ako dyan. Hindi pa ako nakarating ng airport, bali na yung ano niya, yung hilahan. Kaya hindi ako bumili ng maleta dyan. So, bumili na lang ako ng mga used. Kaya lang, ayun, okay siya. Maganda kasi sobrang laki niya, tapos bago pa. And then, maganda, kagandahan niya, hindi siya ano, hindi talaga siya parang Baclaran. Eh, pero hindi ko alam kung saan nila yan binili. So, basta okay siya, maganda siya. And ang laki. So, gusto ko kasi isahan lang yung dala namin dahil nga may bata. So, sobrang likot pa naman ng anak ko. So, yung dala namin, isang maleta at saka isang backpack lang. Yun lang, yung sa backpack, yung ilalagay ko yung mga ano niya, lagyan ko siya doon ng ekstrang damit, ng sombrero, ng jacket, tapos ng gatas niya, yung mga para gamitin sa pang <laughs> ganyan niya kung mag-ano siya sa sasakyan. So, ayun. And binili ko yun sa ano, sa Shopee, yung pang ano niya. Urine, disposable urine niya. Anong ganun ba yung disposable urine? So, binili ko sa Shopee para pag kahit ano, kasi mahaba-haba yung biyahe namin galing sa airport, General Santos na airport, dahil nga ang layo pa namin dun.
You want milk?
You want milk? Okay. Kaya pag naiihi siya, so syempre pag ano, hindi na kami magsabi sa ano. So, pag naiihi siya, pwede na siyang umihi dun sa sasakyan. So, doon na siya iihi sa disposable urine, ano niya, urine plastic ba yun? Ayun. So, yun lang guys for today's video. So, sana nasagot ko. Sana naintindihan nyo yung aking video. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you so much. God bless us all. Bye!